Hi, good morning. So, itong message kong to para sa mga Italy. Grupo sa Italy. Guys, I'm Chito De Jesus. Isa po ako sa mga pwedeng tumulong sa inyo dito sa AIM Global para sumabog ang grupo nyo dyan. Binabati ko nga pala si Arlene Braza, si Sir Celo, Dayan Dayan, and most of all, ang leader po ng lahat, si Marian Dayan Dayan. Alam nyo po, itodo nyo po ang AIM Global dahil ito po yung right company na magpapayaman po sa inyo. Sinisigurado ko po yun sa inyo. Kikita kayo ng malaki dito. Why? Ako po, 7 months pa lang dito sa business na to. So ginagawa ko po siya dati part-time. Pero ngayon, full-time ko na po ginagawa ang AIM Global. Ang good news po dito, napauwi ko na yung parents ko, magkakasama na kami. At ang pinaka-good news dito, yung 24,000 na dati question po sa akin, ngayon pong araw na to, papakita ko po sa inyo na kinita ko siya. Ito po, tingnan niyo po yung account ko. Ramon De Jesus. So, AIM Global, kinita ko po isang 16,500 at isang 7,500. So, pang total po niyan is 24,000 ngayong araw na to. Alam nyo guys, nandito kami ngayon sa Leaders Training. Pero ang good news, kahit nandito ako, nagte-training ako, nag-enjoy ako, kumikita ako ng 24,000. And I believe, kung nangyari sa akin, mangyayari din po sa inyo. Why? Unang-una, nasa tamang company kayo, which is AIM Global. Pangalawa, nasa tamang grupo po kayo, which is Eagles Alliance. At ang pinakahuli po sa lahat, nasa tamang upline kayo, Kenneth Castor. Isa po siya sa maaasahan ng grupo. And isa po siya sa susuporta sa inyo. Ang tip ko lang po sa inyo, makinig po kayo sa kanya. And ako po, isa po sa makakatulong nyo. Sabay-sabay nating abutin ang mga pangarap nyo para magkasama-sama na po kayo ng mga mahal nyo sa buhay. Again, I'm Chito. Good morning and power. God bless po.